Unang araw ngayon ng ber months na hudyat din ang pagsisimula ng mahabang Pasko sa Pilipinas.
Jose Marie Chan is waving, ika nga, at mas ramdam daw ang Pasko sa Dapitan kung saan mabibili ang iba't ibang klase ng Christmas decors. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets. Oh, kala nyo, so Jose Marie Chan, no? Hindi pa, malayo-layo pa ang Pasko. Pero dito sa Dapitan, feel na feel na ang Christmas spirit ngayon pagpatak ng ber month. Di pa man sinlamig ng love life ko ang hangin, pero dito sa parteng ito ng Dapitan Street, eh nagpaparamdam na ang Pasko. September one pa lang, pero kahit hindi snow ang pumapatak dito sa Dapitan Arcade, ramdam na ramdam mo yung Pasko dahil sa dami ng ilaw at Santa Claus. Bukod sa bagsak ng buhos ng ulan, bagsak rin ang presyo ng mabibiling Christmas decors. Gaya halimbawa ng Christmas balls na nasa one hundred fifty hanggang six hundred pesos ang isang desena, depende sa size. Itong mga poinsettia, two hundred fifty pesos isang dosena. Ang assorted na Christmas decors, nasa tatlo isang daan hanggang two hundred pesos depende sa size at klase. Habang ang mga Christmas lights, one thousand pesos ang one hundred meters. Siyempre, hindi mawawala si Santa Claus na nasa fifty pesos hanggang sampung libong piso depende sa size. Ang mga umiilaw na parol naman, one thousand five hundred ang pinakamura. Pero meron ding maliliit na parol, gaya nito, na four hundred fifty pesos lang, makakabili ka na ng lima. Kabilang sa maagang namakyaw ng Christmas decor, sina Iris at Nidia.
Kasi matagal na ako hindi nag-celebrate ng Christmas dito. So, this time, celebrate ko siya early. At
Pero ayon sa mga nagtitinda, matumal pa ang bentahan.
Sa ngayon, hindi pa gaano kasi mapangit yung panahon. Walang buyer, siyempre. Matumal.
Ang payo nila, mamili na ng maaga. Isa pang tip sa mamimili, mas bagsak ang presyo kung sa labas ng Dapitan Arcade mamimili. Dito kasi, wala raw binabayarang pwesto ang mga tindero. Mga paps, one hundred fourteen days pa bago ang Pasko. Pero dito sa Dapitan Arcade, simula na ang parang araw-araw na Pasko. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.